On his assumption that he can impeach me and discredit me because, as he alleged, I was the principal authors of those franchise bills. Ang gusto niyang palitawin, lahat ng lima na yon lumampas na sa 50-year limit. Ang mali niya doon, sabi ko nga sa'yo, hindi ako principal author. Pangalawa, wala namang kinalaman yung mga sinabi niyang mga kumpanya kung lumampas na o hindi. Kasi ang pinag-uusapan dito ay yung pagbibigay ng prangkisa is addressed to the wisdom and discretion of Congress. Kung mahusay naman ang pagpatakbo mo ng prangkisa mo, inalagaan mong mabuti, sapagkat ito ay isang napaka-special na pribilehiyo, bakit naman hindi ka i-renew? Ba't hindi